Walang tao ang hindi naghahangad na magkaroon ng buong pamilya. Sa katunayan, gagawin nila ang lahat mabuo lamang nila ito. Ngunit sadyang kung minsan, hindi na talagang kayang buuin ang pamilyang ito kung bumibitaw na ang isa sa kanilang mag-asawa. Tulad na lamang ng kwento natin ngayon, pinilit ni Jason na buuin ang kanyang pamilya. Ngunit sa huli, humantong pa rin ito sa hiwalayan at ang masaklap ay namatay pa ito nang hindi inaasahan. Tunghayan natin ang nakakasalimuot na katapusan ni Jason.
Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari din kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At pakifollow na rin sa Facebook ang MugTV page.
Si Jason Hamrick ay ipinanganak noong March nineteen seventy-seven at lumaki siya sa Northern Indiana. Pagkatapos ng high school, sumali siya sa Air Force at naging mekaniko ng eroplano. Mahilig siyang maglakbay at habang nakatalaga sa South Korea, nakilala niya ang dalawamput tatlong taong gulang na si Angelina Vladimirovna. Si Angelina ay isinilang noong nineteen eighty-six sa Vladivostok, Russia, malapit sa mga hangganan ng Chino at Hilagang Korea. Ang kanyang ama ay nagmamay-ari ng isang nightclub sa Seoul, South Korea, kung saan siya nagtatrabaho bilang isang cocktail waitress. Hindi nagtagal ay nagmahalan sila ni Jason at noong two thousand nine nalaman ni Angelina na siya ay buntis. Nang panahon na ipinanganak niya ang kanilang panganay na lalaki, nakatira pa si Angelina sa Russia. Gayunpaman, ang mag-anak ay muling pinagsama noong March twenty ten at sa parehong taon ikinasal sina Jason at Angelina. Sa sumunod na ilang taon, lumipat ang pamilyang Hamrick sa United States at nagkaroon pa sila ng dalawang anak na lalaki. Noong twenty fifteen, itinalaga si Jason sa isang Air Force Recruiting Office sa Cincinnati habang ang kanyang pamilya ay nakatira mga apat na pung milya ang layo mula sa Bethel, Ohio. Samantala, hindi naging madali ang paglipat ni Angelina sa Midwestern. Dahil ayon sa kanya, mahirap sa pakiramdam na nakahiwalay siya sa mga mahal niya sa buhay, lalo nang hindi niya kapiling ang kanyang asawa at nag-iisa niyang inaalagaan ang kanilang mga anak. Kaya naisip ni Jason na magretiro mula sa militar upang gumugol ng mas maraming oras sa kanyang pamilya. Ngunit noong January twenty eighteen, nagkaproblema ang kasal ng mag-asawang Hamrick. Sa pagnanais ng muling pag-ibayuhin ng kanilang spark, sina Angelina at Jason ay nagbakasyon habang hinabilin ni Jason ang mga bata sa kanilang mga lolo't lola na sina Amy at John Oliver.
Kaya sa muli, hindi pa rin naisalba ni Jason ang kanilang kasal at tuluyang nang nagkahiwalay ang mag-asawa. At noong June thirty, two thousand nineteen, si Jason ay dapat napapunta sa Indiana kung saan nakatira ang kanyang mga magulang. Dahil siya at ang kanyang mga anak ay nagpaplanong dumalo sa isang birthday party ng kanilang pamilya. Ngunit hindi ito nakapunta kaya tinawagan siya ng kanyang ina at amain ngunit hindi ito sumasagot. Kaya dahil sa pag-aalala, nagmaneho sila ng apat na oras patungo sa bahay ng anak sa Bethel, Ohio. Pagkarating, nakita nila ang kotse ni Jason sa bahay nito ngunit wala ito. Pagkatapos, nakipag-ugnayan na sina Amy at John sa Clermont County Sheriff's Office upang iulat ang patungkol kay Jason. Nang makarating ang mga pulis sa bahay ni Jason para magsagawa ng welfare check, nagulat si Angelina dahil hindi niya alam na iniulat na pala nina Amy at John na nawawala si Jason. Kaya naman kinausap ng mga pulis si Angelina. Ayon sa kanya, nahuli niyang nakita si Jason noong Biyernes ng June twenty-eight, two thousand nineteen, mga dalawang araw na ang nakalilipas. Ito ay noong nag-bonfire silang mag-asawa kasama ang kanilang mga anak sa labas ng kanilang bahay at pagkatapos ay inaya niya ang mga bata na kumain ng pizza sa isang restaurant. Patuloy sa salaysay ni Angelina na pangkaraniwan para sa kanila ni Jason na hindi sila mag-usap ng ilang araw. Sapagkat nakatira nga silang magkasama ngunit wala silang pakialam sa isa't isa. Yung tipong kahit na dumating o umalis ang sino man sa kanilang dalawa sa bahay ng kahit anong oras at hindi magpaalam ay ayos lang. Dahil nagkasundo sila na magsasama lamang sila para sa mga bata. Pagkatapos ng pag-uusap, nilibot ng mga pulis ang paligid ng kanilang bahay. Ngunit wala silang nakita na anumang senyales ng kaguluhan o foul play maliban sa nakita nilang isang walang laman na kahon ng baril kung saan itinatago ni Jason ang kanyang nine millimeter na baril. Kaya naman umalis na ang mga pulis. Gayunpaman, makalipas ang ilang oras, mga alas siyete trenta ng gabi ng parehong araw ng June thirty, two thousand nineteen, tumawag ang kapitbahay ni Jason sa nine one one. Ayon sa kapitbahay, sila ng kanyang asawa ay kararating lang galing sa out of town nang nakakita sila ng isang bangkay sa isang kanal sa dulo ng kanilang driveway. Ang mga kapitbahay ay nakatira ng halos kalahating milya lamang ang layo mula sa bahay nina Jason at Angelina. Matapos matanggap ang ulat, agad na dumating ang mga pulis at nagsimula na silang mag-imbestiga. Ayon sa inisyal na pag-imbestiga, ang bangkay ni Jason ay natagpuan sa kanal. Ang katawan nito ay nakahiga ng nakaharap at natatakpan ng mga pinutol na damo. Siya ay may tama sa kanyang ulo ngunit walang nakitang baril na ginamit sa pagpatay sa lugar ng pinangyarihan. Maliban dito, napansin rin ng mga pulis na gutay-gutay o punit-punit ang damit ni Jason na para bang ito ay kinaladkad. Kaya naniniwala ang pulisya na si Jason ay pinatay sa ibang lugar, kaya kailangan nilang hanapin o tukuyin kung saan talaga nangyari ang krimen.
Matapos matagpuan ang bangkay ni Jason, bumalik ang mga pulis sa tahanan ng pamilyang Hamrick upang imbitahan si Angelina na pumunta sa istasyon para sa isang panayam at pumayag naman ito. Sa istasyon, sinabi ng mga pulis kay Angelina na natagpuan na nila ang bangkay ni Jason, na kung saan agad namang tinanong ni Angelina kung duguan ba si Jason at kung ano ang nangyari sa kanyang asawa. Dahil ayon kay Angelina na ayaw niyang kilalanin ang katawan ni Jason dahil hihimatayin siya kapag nakakita siya ng dugo. Kaya naman ang katawan ni Jason ay positibong nakilala sa pamamagitan ng kanyang mga dental record. Matapos nito, pinagpatuloy nila ang panayam nila kay Angelina. Kaya naman muling kwento ni Angelina ang naganap sa kanila noong June twenty-eight, two thousand nineteen. Na ayon sa kanya na silang mag-anak ay nagkaroon ng bonfire sa labas ng kanilang bahay. Pagkatapos, pumasok umano si Jason sa loob ng kanilang bahay na mga bandang alas otso trenta ng gabi at nakatulog sa sofa. Kaya naman naisipan niyang ilabas ang kanyang mga anak sa isang restaurant upang kumain ng pizza. At nang bumalik sila, naisip niyang natutulog si Jason sa kwarto dahil sarado na ang pinto nito. Pagkatapos, tinanong naman ng pulis si Angelina kung mayroon siyang ibang karelasyon o nakarelasyon dahil matatandaan na sinabi ni Angelina na nagsasama na lamang silang mag-asawa para sa mga bata. At sumagot naman si Angelina ng, "Ah yeah, his name is Drew. It's my husband's ex-coworker." Si Angelina at Michael Drew Clark, na tinutukoy niya bilang Drew, ay nagsimula ang kanilang relasyon noong October twenty seventeen, nang minsang nalasing silang dalawa at nagtalik. Patuloy sa salaysay ni Angelina na dumadaan din sa isang diborsyo si Michael at mahal na mahal niya ito. Pagkatapos ng panayam, pinahintulutan si Angelina na umalis sa istasyon ng pulisya at itinuon nila ang paghahanap kay Michael. Kinabukasan, matapos matagpuan ang bangkay ni Jason at makausap si Angelina, nagpunta ang mga pulis sa Indiana para interviewin ang magulang ni Jason pati ang mga anak nito. Sa panayam, sinabi ni Amy sa pulisya na naghinala umano si Jason na may ibang karelasyon si Angelina. Dahil noong twenty eighteen, nagplano ang mag-asawa na sumakay ng cruise upang magkaroon ng bonding. Ngunit sa huli, lumabas ang tunay na pakay ni Angelina. Ito ay upang makasama si Michael. Habang nasa cruise sila, tinawagan ni Jason ang kanyang ina at sinabing gusto na niyang umuwi dahil nakumpirma na niya ang kanyang hinala. Kaya matapos nito, nag-file si Jason ng divorce noong January twenty nineteen. Sa simula ng kanilang paghiwalay, sila ay tumira sa bahay ng magkasama. Ngunit pumunta si Angelina sa korte at sinabing nakakagambala si Jason sa kanila. Kaya sinabihan si Jason ng korte na umalis sa kanilang bahay at magbigay kay Angelina ng one thousand seven hundred dollars bawat buwan para sa suporta sa mga bata. Ngunit noong February twenty nineteen, nalaman ni Jason mula sa kanyang mga anak na umaalis si Angelina tuwing gabi at iniiwan silang magkakapatid na mag-isa sa bahay ng ilang oras. Na kung saan ang mga edad lamang ng tatlong mga bata ay nasa sampu, pito at dalawang taon. Kaya dahil dito napunta ang kustodiya ng mga bata kay Jason at pinayagang bumalik sa bahay nilang mag-asawa. Nung una, nakatira si Angelina sa kanyang sasakyan. Ngunit nang maglaon, pinayagan siya ni Jason na manirahan sa kanilang bahay at gamitin ang ekstrang kwarto nila. Matapos ang panayam sa ina ni Jason, nakipag-usap naman ang pulisya sa dalawang mga anak nina Jason at Angelina na nasa edad na sampu at pitong taong gulang. Ayon sa kanila, habang nasa bonfire sila, nakarinig sila ng malakas na kalabog habang nasa loob ng bahay ang kanilang mga magulang. At nang mauhaw ang pitong taong gulang, nagpasya siyang pumasok sa loob ng kanilang bahay para kumuha ng tubig. Habang siya ay nasa likod ng pinto, nakita niya ang kanyang ama na nakahiga sa sofa na kasalukuyang nakatalakbong ng kumot. Hindi niya ito nalapitan dahil hindi umano siya pinapasok ng kanyang ina. Bagkus, umalis sila para kumain ng pizza sa isang restaurant. Matapos umano ang pangyayaring iyon, hindi na nila nakita ang kanilang ama. Kaya batay sa mga salaysay ng ina at mga anak ni Jason, nakakuha ng search warrant ang mga pulis sa bahay ng pamilyang Hamrick. Habang naghahanap ang mga pulis sa may back deck, may nakita silang pool tarp at inilatag nila ito. Kaya natuklasan nila na naputol ang isang piraso ng tarp na kung saan hindi nila nakita ang nawawalang piraso. Maliban sa nakitang naputol na tarp, wala na silang iba pang natuklasan. Gayunpaman, hindi dito tumigil ang mga pulis. Dahil nag-imbestiga din sila sa kalsada mula sa tahanan ng Hamrick na kung saan dinala sila sa bahay ng kapitbahay ng mga ito. Sa damuhan, nakakita sila ng material mula sa isang blue jeans at pinasuri ito. Sa kabila ng masusing pag-iimbestiga, muli na namang naging dead end ang kanilang ginagawa kaya nagpasya silang makipag-ugnayan sa isang forensics team mula sa Cincinnati upang pumunta sa bahay ng pamilyang Hamrick. Ginamit ng pangkat ng forensics ang Blue Star at ito ay nagliwanag na parang Christmas tree sa buong bahay. Kaya naniniwala ang mga pulis na si Jason ay pinatay sa loob ng kanilang bahay at kinaladkad sa lugar kung saan natagpuan ang kanyang bangkay. Maliban dito, lumapit sa mga pulis ang isa sa mga kaibigan nina Jason at Angelina na nagngangalang Patricia Hornack. Si Patricia ay nagmamay-ari ng isang winery at sinabing si Angelina ay nasa tasting bar noong June twenty-eight, two thousand nineteen. At kinausap niya ito at tinanong kung bakit tila malungkot ito. Sumagot naman si Angelina na kailangan niyang dalhin ang kanyang mga anak sa Russia o patayin si Jason.
Pagkatapos, umalis umano si Angelina ng may bandang alas otso ng gabi sa nasabing bar. Samantala, noong July one, two thousand nineteen, nakapanayam ng pulisya si Michael. Inamin ni Michael na nag-usap sila ni Angelina tungkol sa pagnanais ni Angelina na patayin si Jason. At pinag-iisipan nito kung sa paano niya ito gagawin, kung sa pamamagitan ba ng baril, pagsaksak o paglason sa asawa. Patuloy sa pagsasalaysay ni Michael na wala siya umano sa Ohio noong panahon ng pagpatay dahil lumipat siya sa Texas. Kaya naman hiniling ng mga pulis kay Michael kung maaari nilang tingnan ang mga talaan ng telepono niya upang kumpirmahin ang kanyang alibay. At sumang-ayon naman si Michael na i-record ang kanyang mga pag-uusap sa telepono kay Angelina. Sa mga tawag, tinanong si Angelina ni Michael kung aalis ba siya kasama ang mga bata. Sumagot naman si Angelina na oo dahil anak niya ang mga ito at magagawa niya ang anumang gusto niya sa mga ito. Napag-usapan din nila ang tungkol sa kustodiya ng mga bata dahil patay na umano ang kanilang ama at wala na silang ibang magulang kundi siya. Dahil sa pakikipag-cooperate ni Michael sa mga pulis, hiniling nila na tumulong si Michael sa isang operasyon, sapagkat nalaman nila na nais ni Angelina na makipagkita kay Michael. Kaya noong July four, two thousand nineteen, pinapunta ng pulisya si Michael sa Ohio at binigyan siya ng isang silid sa hotel. Subalit sa hindi nabanggit, nalaman ni Angelina ang patungkol sa operasyon. Kaya pagkarating niya sa hotel, agad niyang hinanap si Michael. Ngunit dinala si Michael sa himpilan ng pulisya para kumuha ng polygraph test. Habang nasa hotel, binasag ni Angelina ang dalawang mga kamera na naka-install. Matapos nun, nagpakita siya sa istasyon ng pulisya. Noong mga oras na yon, ginagawa na ni Michael ang kanyang polygraph test. At tinanong ni Angelina kung bakit sila ang dinidiin sa pagkamatay ni Jason. Ngunit sumagot ang mga pulis na lahat ng ebidensya ay sa kanya nakaturo. Pagkatapos siya ay naglakad paalis ng istasyon. Samantala sa polygraph test ni Michael, tinanong siya kung alam niya kung sino ang pumatay kay Jason. Sumagot siya ng hindi, ngunit sinabi ng polygraph na nagsisinungaling siya. Pagkatapos ay inamin ni Michael na tinawagan siya ni Angelina noong June twenty-eight, two thousand nineteen at inamin nito ang pagpatay kay Jason. Sinabihan ni Michael si Angelina na itapon niya ang katawan ni Jason. Matapos ang pag-amin ni Michael ay kinasuhan ng pakikipagsabwatan upang gumawa ng pinalubha na pagpatay. At si Angelina naman ay inaresto noong July six, two thousand nineteen at kinasuhan ng pinalubha na pagpatay. Dagdag pa sa mga salaysay at ilang ebidensya, nakakita rin ang pulisya ng isa pang ebidensya. Ito ay ang pagpaplano ni Angelina na patayin si Jason mula noong June seventeen, two thousand nineteen, ilang araw bago ang pagpatay. Dahil ilang beses na naghanap si Angelina sa Google tungkol sa kung paano maglason.
Maliban dito, noong June twenty-eight, two thousand nineteen, nag-search rin siya sa Google kung paano iligal na ilipat ang mga bata sa Russia. Kaya batay sa mga malalim na pag-iimbestiga, pinaniniwalaan ng mga pulis na nagpunta si Angelina sa winery noong June twenty-eight, two thousand nineteen at umalis ng alas otso ng gabi. Pagkatapos, nakipag-bonfire siya kay Jason at sa mga bata. Nang nasa loob na sila, binaril niya si Jason habang natutulog ito sa sofa. Pagkatapos ay binalot niya ang katawan nito sa full tarp at kinaladkad ang katawan nito sa kalsada. Tinakpan niya ng damo ang katawan ni Jason upang subukang itago ito at gumugol ng maraming oras sa paglilinis sa pinangyarihan ng krimen habang natutulog ang kanilang mga anak. Sa paglilitis, napatunayang nagkasala si Michael Drew Clark sa pagharang sa hustisya at pumayag siyang tumistigo laban kay Angelina, kaya siya ay sinentensyahan ng anim na buwang pagkakakulong. Samantala, ilang beses na naantala ang paglilitis kay Angelina dahil sa COVID nineteen. Gayunpaman, noong April twenty twenty-one, napatunayang nagkasala si Angelina sa first-degree murder at siya ay sinentensyahan ng habang buhay na pagkakakulong na may posibilidad na makakuha ng parol sa twenty fifty-two. Samantala, pinalaki ng mga magulang ni Jason ang tatlong mga anak nitong lalaki. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Jason Hamrick. Ako po si G. Maraming salamat.